Sa mga estudyante dyan, isa ba kayo sa mahilig mag-over the bakod o mga tumatakas palabas na ng school kahit hindi pa tapos ang klase at iwas na iwas sa mga dagdag na aktibidad? Ilang pilyong estudyante nahuli cam sa animoy Spider-Man na umaakyat sana sa bakuran ng eskwelahan nang biglang abutan ng pagdarasal. Panoorin.
Grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus.
Papasok ba yon palabas <laughs> ng school? Kung kayo ay may kwentong kakaiba, mga kwento ng pag-ibig o storya ng inspirasyon at pag-asa, maaari niyo itong ibahagi. Sumali sa ating Facebook group na Balitang A to Z. Panoorin ang replay ng ating programa at sundan ang ating social media pages, hanapin ang Balitang A to Z. Ang ating pabaong quote of the night ay mula sa isang lecturer, philosopher at poet na si Ralph Emerson. Ayon kay Emerson, hindi makakamit ang kapayapaan sa karahasan. Maabot lamang ito sa pamamagitan ng pagsusumikap na magkaunawaan.